Kaway-kaway mga kanegro, usapang incubator tayo sa video ito mga idol kasi may nag-comment sa atin, "Boss, wala pong blower fan yung incubator mo." Yang tanong na yan ay galing kay Ma'am Charity De Luna. So bago natin sagutin yung tanong na yan, intro muna tayo. Ayan mga kanegro, bagong pisang sisiw na naman mula sa ating D I Y incubator. Ngayon mga idol, ililipat natin yung mga sisiw sa brooder para magamit ulit natin yung space dito sa ating incubator. Kukolektahin na rin natin yung mga eggshell mga kanegro at ipupulverize natin to, gagawin nating patuka para sa ating mga alagang manok. Source of calcium to mga idol. At the same time, uh, kukunin na natin itong mga sisiw para mailagay na natin sa ating brooder. At kailangan mga kanegro, linisan muna natin ang ating incubator bago tayo magsalang at dinidisinfect ito gamit ang alcohol. Tamang punas gamit ang tissue para matanggal yung mga dumi na namuo sa ating incubator. At pagkatapos nga nating nilinisan ang ating incubator, ay magsasalang tayo ng ating bagong kolektang itlog. May twenty eggs tayo dito mga idol. Ngayon, isalansan lang natin isa-isa mga idol, ayusin natin sa egg tray. Iikutin natin every six hours para sa mas magandang result. Ayan mga kanegro, naisaayos na natin yung mga itlog sa ating egg tray. Ngayon naman, balik tayo sa katanungan ni Ma'am Charity De Luna. Boss, wala pong blower fan yung incubator mo? Ayan Ma'am Charity, yes po, wala pong blower fan ng ating incubator. So ang nagpapagana lang sa ating incubator ay itong ating twenty-five watts na bulb na siyang nagsisilbing heater niya. And of course, itong thermostat niya to control yung temperature sa loob ng ating incubator. Hindi ko na to kinabitan ng blower kanegro dahil one layer lang naman ang ating egg tray. Hindi na natin kailangan yung blower mga kanegro para i-circulate yung init sa loob ng incubator kasi sa ating twenty-five watts na bulb, kayang-kaya naman na niya na abutin or painitin ang lahat ng sulok ng ating incubator. Checkin nyo lamang mga kanegro na nasa tamang posisyon yung ating temperature sensor, ano, para masiguro natin na yung ating mga itlog na isinalang ay nakukuha nila yung tamang init at tamang lamig na kailangan nila. Dapat ang thermostat natin mga kanegro ay nakaset sa thirty-seven point eight ang maximum heat niya at thirty-seven point two naman para sa minimum.
Ngayon, kailan ba tayo dapat gagamit ng blower? Ginagamitan natin ng blower ang incubator mga kanegro kapag ka ang egg tray niya ay dalawa o higit pa. Dahil ang purpose ng blower mga kanegro ay para ma-circulate ang init sa loob ng incubator at mai-distribute ang tamang init na kailangan ng mga itlog para mapisa ang mga ito. So ayun, Ma'am Charity De Luna, sana nasagot ko po yung tanong mo. Peace out and happy farming!